Friends, nakagastos po si Ate J B ng fifteen thousand pesos. Then, that's not it, no? Kasi may additional pa, kaibigan. So, more or less ninety to twenty thousand pesos. Malaki po ang ginastos ni Ate J B at alam nyo kung bakit ako gumastos ng malaki? Kasi gusto ko makasave. <laughs> Siguro nalilito kayo, kaibigan. No? Sounds confusing ba? Gagastos si Ate J B, gumastos si Ate J B para makasave ng malaki. Kaibigan, para maintindihan nyo po talaga, ipapakita ko na sa inyo. Hello mga kaibigan! Happy morning sa inyong lahat dyan. Magandang umaga, dear friends, and blessed weekend, no? Ito na naman inyong life coach at kanegosyo partner, Ate J B. So dear friends, ang video po natin pag-usapan ngayon ay walang iba, no? Huwag natin papatagalin pa <laughs> para hindi kayo mabored. Ang pag-usapan po natin ngayon, kaibigan, yung ating mga gastusin. So mga expenses, kaibigan, no? Bilang isang tindera, negosyante, or kahit wala ka negosyo, kaibigan, may mga expenses po talaga tayo. May mga uh, uh, expected, no? Expected na mga <laughs> uh, expenses, kaibigan, no? Nariyan na yung daily, weekly, monthly, yung iba may mga yearly expenses pa, mga gastusin. Pero kaibigan, whether we like it or not, may mga pagkakataon talaga na may mga unexpected, no? Hindi natin inaasahan ng mga expenses, mga gastusin. Kaya naman, kaibigan, lagi kong uh, pinapalala sa inyo, I always tell you, kaibigan, no? I'm telling you always, na dapat mag-ipon ka, mag-save ka ng pera. Ayun, kaibigan, pag may mga uh, unexpected, no? Hindi talaga inasahan ng mga gastusin, kaibigan, may madurukot ka, may magagamit ka na pera. Hindi mo na kailangan, kaibigan, na mangutang, manghiram sa ibang tao, which is kadalasan, kaibigan, <laughs> may interest po talaga. Di ba, logi ka? Kaya naman, kaibigan, again, again, pinapalala ko sa inyo na dapat nag-ipon po tayo, nagsisave po tayo. Pero hindi natin pag-usapan ngayon ang yung savings, kaibigan, kasi marami na akong video na we were talking about savings. Ang ipapakita ko sa inyo ngayon, yung mga nangyayari dito kay Ate J B, yung mga nang, mayroon kasing nangyari dito, kaibigan, sa amin, and then this is the very unexpected. Hindi ko talaga inasahan, kaibigan. At again, dear friends, nakagastos po si Ate J B ng fifteen thousand pesos. Then that's not it, no? Kasi may additional pa, kaibigan. So more or less ninety to twenty thousand pesos. Malaki po ang ginastos ni Ate J B at alam nyo kung bakit ako gumastos ng malaki? Kasi gusto ko makasave. <laughs> Siguro nalilito kayo, kaibigan. No? Sounds confusing ba? Gagastos si Ate J B, gumastos si Ate J B para makasave ng malaki. Kaibigan, para maintindihan nyo po talaga, ipapakita ko na sa inyo yung nangyari dito sa amin. At nakasmile na si Ate J B kahit pa malaki yung aking nagastos kasi alam ko makakasave ako ng malaki talaga. Sometimes, kaibigan, kailangan natin gumastos ng malaki para makasave ng malaki, o di ba? Again, kaibigan, para hindi ka hindi ka na kayo mama confused, no? Ipapakita ko na sa inyo kung anong tinutukoy ni Ate J B. So ngayon, mga kaibigan, ipapakita ko na po sa inyo yung isang bagay na kahit napakalaki na yung aking nagastos, kaibigan, ay hindi ko pa rin po bibitawan. Actually, kaibigan, no, marami ng pera ang nagastos ni Ate J B.
But then, wala po akong plan na bitawan ang bagay na ito. Kasi naman, katulad ng lagi kong sinasabi, yung sinabi ko kanina, malaking tulong po sa amin, no? Ang bagay na ito mga kaibigan. And then, ilang years na ba? So, nasa puder ko na po ito, mga seven, eight years. So, matagal na rin kaibigan, no? Pero again, may, ang mga bagay po ay talagang mag-change. Ayan, so, <laughs> hindi uh, palagi na maganda ang kondisyon. Kaya, kailangan natin itong alagaan ng mabuti. So, walang iba kaibigan, ipapakita ko sa inyo yung aking sasakyan. So mga kaibigan, ito na po yung multicab van ni Ate J B na nabili namin year two thousand sixteen. Ayan, so seven years na, mag eight years na po. Malaking tulong ito sa aming negosyo, gamit namin sa pamamalengke at pag-go grocery. Pero ayun na nga, nasira, kaya andito yung mekaniko. Ayan, so yung parking lot kaibigan, ito po yung lupain ng aking mga lolo at lola, no? Ayan, so maraming plants dito kaibigan. Dito po ako lumaki. <laughs> uh, from childhood kaibigan hanggang teenager, dito po ako. Ayan, bahay ng lolo at lola ko, no? Ayan, so brings back memories. So ito yung mga parts ng sasakyan kaibigan na i-repair ng ating mechanic. Dalawa po sila at ang labor nila again ay five thousand pesos. Ayan, so medyo confused ako, no? Paano nila ito magagawa? <laughs> Ayan, so pero happy tayo kaibigan dahil pag nagawa na ito, malaking tulong talaga. So talagang medyo malaki ang gagastusin namin, dear friends. Ayan, kasi overhaul po, no? So, uh, nakal nakalkyo ko na kaibigan, no? Mga more or less fifteen thousand pesos po. Ayan, pero okay lang, no? Ayan, basta lang ma-repair yung ating van kasi nga love natin, malaking tulong. Ayan, so ito po, yung again ha, yung uh, place ng aking lolo at lola, di ba maraming tanim? Marami akong happy memories dito kaibigan. I really love the place. Again, sana ma-repair yung ating multicab van para may magamit na yun sa pamimili. So mga kaibigan, isa po ito sa part ng ating multicab na kailangan nating bilhin. Pati ito mga dear friends. So sa tansya ko kaibigan, hindi ito, I, I don't know, lagpas ba ito ng five thousand or hindi? Okay, sana hindi lalagpas ng five thousand. Kasi yung nakabili na tayo ng other parts, tatlo, ano, dalawa pala, almost three thousand po yon. At ngayon, another parts. So pagkatapos ito kaibigan, babalik yung uh, dalawang mechanic, ayusin na po yung ating uh, multicab van. Ayan, so sana maayos talaga, no? Yung labor nila kaibigan ay five thousand pesos at nagpunta pa ko sa machine shop kasi may pinagawa kami, pinagawa kami doon. Ang bayad po sa machine shop ay two thousand three hundred, labor lang po yon. So malaki talaga, no? Malaki talaga kaibigan ang gastos natin sa pagpaparepair ng ating multicab van kasi overhaul po, no? Pangalawang business na na overhaul. First time na overhaul ito siguro four five years back. So kailangan overhaul kaibigan, bahala na, no? Bahala na gagastos tayo ng malaki. Ang importante, magiging okay siya kasi naman napaka-importante po. So si Francis ay mag-go na. Siya lang muna ang mabibili nito kaibigan kasi ako ay may sakit sa Ate J B, no? Ayan, so sana safe tayong lahat palagi. Mga kaibigan, naipakita ko na po sa inyo yung aking old, eh, medyo matanda na talaga na multicab van kaibigan na nabili namin year, again, year two thousand sixteen.
Seven years na po, running eight years yung ating multicavan. At ang pera na ginamit natin pambilin doon ay yung kita natin dito sa ating sarisaristore. Kasi nga mag twenty-one years na tayong nagtitinda at marami na rin po kaming naipundar, sasakyan, ayan, bahay. So marami na kaibigan, no? Kaya maganda <laughs> talaga na may negosyo tayo kahit ganito, no? Sari-sari store, hindi naman masyadong malaki, pero talagang makakaipon tayo pag porsigido tayo. Kaibigan, kaya nga pala gumastos ako ng napakalaki kasi alam ko makakasave ako. Noon kaibigan, way back like siguro two thousand seventeen kung hindi ako nagkakamali or two thousand eighteen. So mga four, four, five years na ata, dear friends, gumastos rin po kami ng malaki para magpa-overhaul ng aming sasakyan. So it was like seventeen, sixteen thousand if I'm not wrong. Pero nagamit namin five, six years. five, no, sorry, four, five years kaibigan. Nakasave talaga ako. Kasi kaibigan, pag hindi ko ipapagawa yung aming sasakyan, uh, tendency mag-arkila ako ng tricycle or ano pa man. And ang mahal ng pamasahe kaibigan. At ako, at kaibigan, pag nag-go-grocery, talagang pin, binabayaran ko ng buo yung isang tricycle. one hundred twenty pesos po yung bayad ko sa driver. fifteen pesos ang minimum sa amin, pero kasi nga marami akong binibili at papasok dito talaga sa place namin yung tricycle, kaya one hundred twenty pesos po ang lagi kong uh, binabayad kay manong driver. Okay? At kaibigan, sometimes kami po ay nag-grocery like twice, thrice a week. Sometimes talaga kaibigan. I mean, most of the time, dalawang beses sa isang uh, week, isang linggo kaibigan. At siyempre, uh, gagastos tayo ng two hundred forty pesos, one twenty, dalawang beses, two forty, at papunta pa sa market, mamamasahe kami. Kaya naisipan ko talaga na pag ito yung mangyayari parati kaibigan, malulugi sa Ate J B in the long run kasi ang mahal ng pamasahe. Kaya naisipan ko talaga na instead of uh, parati na lang mag-arkila or uh, babayad sa kay manong driver sa tricycle, ipapaayos ko na lang po yung aming sasakyan, which talaga kaibigan, ang laki po ng aming nagastos. Mabuti na lang may <laughs> savings po tayo. Kaya na kaibigan, lagi ko sinasabi sa inyo, mag-ipon po tayo. Eh kung wala kaming savings kaibigan, paano namin mapapayos yung aming sasakyan, di ba? So, talagang mabubulok na lang siya, masisira, di ba? Kaya nga, happy ako at nagsisave ako. Again kaibigan, ikaw dapat mag-save ka rin, no? Maraming mga gastusin na unexpected, hindi natin inasahan kaibigan, at mabuti na may savings kasi may madurukot tayo, di ba? Less stress, no problem. Less problem <laughs> kaibigan. Ayan, so again, thank you so much nga kaibigan ha, sa inyong suporta kay Ate J B. Lalo na sa iyo kaibigan na hindi talaga nag-skip ng ad. Thank you so much.
Malaking tulong po kay Ate J B itong pagwa-Y T, kaibigan. Kasi nga, uh, hindi na ako maging ipokrita, ito po yung aking other source of income. Yung sahod natin sa Y T, magagamit, ginagamit ni Ate J B sa tindahan, sinisave ko. Ayan, so malaking tulong. At kung wala kayo, kaibigan, wala, wala rin si Ate J B. Again, thank you so much sa inyong pagmamahal at walang sawang pagsuporta kay Ate J B. Huwag mo lang kalimutan, kaibigan, yung parati kong sinasabi sa inyo. Hindi mahirap, hindi imposible na umasenso ang buhay natin. Basta pamasipag tayo, may tamang disiplina sa sarili, madiskarte tayo, and then we have God in our life. Tiyak asenso ang buhay natin, kaibigan. Tiwala lang. Again, thank you so much sa inyong pagmamahal kay Ate J B. I also love you guys. Thank you so much sa pagmamahal. Take care, everyone. God bless us all.